Sa Panginoon sa pagkakataong ito na maging Pangulo ng Nueva Ecija Press Club Incorporated at makapaglingkod sa mga komunidad sa loob at labas ng ating sektor. Mga opisyales buhat sa National Press Club, uh, Miss uh, Christina Mara- Maralit, Ginoong Ayo Yupangco at uh, si Board of Director J- J R. Na talagang nagsakripisyo pa galing sa Manila para lang makapunta rito. At nag-aksaya ng panahon para makadalo sa ating okasyon ngayong hapon. Maraming salamat po. Sa aking mga kapwa opisyales na nanumpa today at nangangako sa pagtatrabaho ng husto para sa pagkakaisa at pagpapatibay ng ating samahan. Congrats po sa ating lahat. Sa iba pa nating mga kasamahan, especially sa mga past presidents na nagsisilbing Council of Elders ng ating club, salamat din sa inyo. Sa aking pamilya, lalo na sa aking asawa at mga anak na buo ang suporta sa pinasok kong hamon sa aking buhay. Batid ko na magiging madali para sa akin ang gampanan ang pagiging Pangulo ng N E P C sa susunod na dalawang taon, basta't nakaalalay kayo sa akin. Ang pagpugay na ito ay alay sa aking ama na si Pedro Augusto Primero Salazar na tinatawag ding Tata Pete ng marami at sa iba pang nagpunyagi upang abutin ang pitungpung taon ng ating samahan. Asahan po ang pagpapatuloy ng mga mabuting gawa ng Nueva Ecija Press Club sa tao at sa bansa. Isa sa mga haligi ng lipunan, broadcast, print o social media practitioners, tinagurian tayong gulugod ng kasaysayan at kaunlaran. Nihikayat ko ang mag-ambag at ng galing at talino upang magpatuloy ang ating dakilang misyon, hindi lamang sa pagbabalita, kundi sa pagtulong. N E P C at seventy, Stronger Ties and Safeguarding Free Press. Ang ating theme po ngayong taon ay layuning palakasin ang ating ugnayan sa isa't isa at gayon din naman sa mga komunidad na ating pinaglilingkuran. Bantayan po natin ang malayang pamamahayag. Maging halimbawa po sana tayo palagi ng mabuting gawa at hikayatin ang iba pa sa ikabubuti ng higit sa nakararami.
Matagal na nating pangarap magkaroon ng group insurance ang Press Club. Batid namin marami ang nagkakaedad at nagkakasakit. Paano natin mabibigyan ng kaukulang tulong ang mga miyembro? So, kailangan natin ng fundraising. Fundraising projects na talagang ilalaan sa insurance. Ngayon pa lang ay inaatasan ko ang ating business manager, si Ginoong Vice President Bernie Diaz, na mag-isip ng ganitong programa. Nais ko po na sa ilalim ng aking termino ay magampanan na ng bawat opisyal ang kanyang tungkulin batay sa kanyang posisyon. Sa tulong ng inyong mga bright ideas, ay tiwala ako na makakapag-level up tayo sa mga proyekto na maipapadama pa rin sa ating lalawigan at kakaib- kakaibang adbokasiya ng mga nasa fourth estate sa probinsya. Inaatasan ko rin ang ating E V P at Vice Presidents for Print at Broadcast na balangkasin ang alituntunin sa muling pagkabuhay, pagbuhay natin ng Media Forum. Sa tulong ng ating mga past presidents, ay tiwala ako sa madali, na madali itong maisasakatuparan para na rin sa info dissemination sa pagkilatis sa mga tatakbo sa halalan sa Mayo. And lastly, sabi nga ni Christine Moller, "Responsibility is a grace we give ourselves. It is not something imposed from outside of us. We have a say in how our life goes." And with that, I would like to stress and inculcate to the minds of my co-officers, tinanggap natin ang responsibility na ito, nanumpa na gagawin ng ating makakaya for a better and stronger Nueva Ecija Press Club. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Mabuhay ang F C.